Mga bossing, ay talagang sarap. Kaibigan, luto tayo ng binagoongang baboy. Yan, alamang. Tapos, ito yung baboy. Yan, sarap yan, oh. Wow. Ito yung ating panggisa. Yan. Bawang sibuyas lang. Saka kamatis. Simple lang. Yan. Yan, gisa muna tayo ng bawang sibuyas. Pati itong ano, itong kamatis yan. Gigisahin din natin yan. Hinango ko pala muna yung ano, itong mga baboy na to. Kasi luto na yan. After niya na magisa lahat itong bawang sibuyas tsaka kamatis, eh, sabay na rin natin itong bagoong alamang, ano. Yan, mga bossing. Yan, sinabay ko na yung ano, kamatis, no. Kunti lang yan. O, dadami na lang yan sa mga ano. Bali, 30 pesos lang. Halagang 100 lang lahat ito. Yan. Sigurado yan. Magkakaigi na yan. Yan. Gigisa muna natin yan. Gisa-gisa lang. After nyan, may pagka-okay na yung kamatis, sasabay na natin yung alamang dyan. Okay. Mga bossing. Ay, talagang sarap. Gisa-gisa lang natin yan. Yan. Ay, talagang sarap niyan. Okay, yan na po. Salamat. Luto na. Kain po tayo.